Yo, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode sa aking channel. Welcome to my uh, channel, Dan Banaag T V Official. Mga kasityos, ang vlog ko na to ay napakahalaga dahil para mag, uh, maging experience po ninyo, magkaroon po kayo ng experience dahil kadalasan po mga kasityo, sa mga taong tayo po dumating sa mga ganung pagkakataon na yung kaanak natin is nawala, hindi natin alam ang unang gagawin kung ano ang gagawin natin mga kasityos. Mga kasityos, kaya po i-share sa inyo ito para maging experience po ninyo at maging aral po sa inyo na kung ano, uh, na huwag na mabiktima pa. Dahil hindi ko naman po nilalahat ang mga purinarya, na may mga purinarya din po naman po na matitino. Mga kasityos, kasi mayroon po akong sakop dito sa lugar ko na sa dami po na natulungan ko rito, uh, naging uh, sa dami po na natulungan ko rito, sila po ay kung saan saan pa dinala. At ang sabi daw, eh, libre daw. Ngayon, nauwi din po sa nauwi din po doon sa bayaran. Nangako lang yung purinarya na ililibre daw. Ang nangyari, nagbayad din po yung kanila, ang yung pamilya nung namatayan mga kasityos. Mga kasityos, nandito isa sa mga anak nung namatayan. Sila po yung magkukwento sa inyo kung ano po yung mga naging experience sila na sana po ay maging aral po sa atin. Ang una po ninyong gagawin mga kasityo, kung sakaling dumating yung time na yon, i-relax po ang sarili, antayin ang mga uh, mag, uh, mag-antay na mag-a-advise ng marunong, at kailangan po uh, mag-isip ng mabuti para wala maging problema sa pagsasaayos ng ating kaanak na uh, kaanak na namatay. Kaya yung mga kasityos, nandito po yung anak nung namatayan para magpaliwanag po sa inyo. Sila po naka-experience.
Hello po. Ako po yung anak nung namatay. Based, based po sa experience namin na nangyari, yung tatay ko po kasi inatake sa puso sa ospital. Ngayon po, nung syempre po, hindi namin alam kung anong gagawin, may lumapit po sa aming ahente. Ang sabi po sa amin na, sige, tutulungan ko kayo para maging libre. Wala kayong babayaran. Yun po ang sinabi.
Tapos po, nung sumama po kami, ang sabi nila, sige, kukunin namin yung bangkay. Yun po yung sinabi. Maya-maya po, nag-, naghintay kami, then dumating na po yung kukuha. Wala po silang sinabi na kahit ano, basta yun lang sinabi nila, libre. Then, pumunta, dinala po kami dun sa office nila. Ang sabi po nila, sige ma'am, ah, pir-, pir-, pirmahan niyo po to, fill upan niyo po to. Pinill upan po namin. Pero, ang mali namin is hindi namin tinanong kung para saan yun. Pero ang nakalagay naman po kasi doon is yung tatay ko, COVID patient ba siya, anong pangalan niya, sinong mga nandun. Ang nilagay ko po kasi doon is yung kuya ko kasi siya yung nandun. After po nun, umuwi na po kami. Tapos dinala na nila yung ta- kinuha na nila yung tatay ko, yung bangkay ng tatay ko. Then, sabi po doon, kailangan naming isettle yung bills namin sa hospital. Naglakad po kami ng ilang araw para isettle yun dahil kailangan nga po lumapit sa mga L G Us dahil syempre hindi naman lahat ng tao is may pera. Nilakad namin yun ng apat na araw. Bakit hindi namin nakuha agad yung papa ko? Ang sabi po kasi doon, kailangan daw lumabas muna yung swab test. Is, tapos sabi namin, bakit kailangan lumabas yung swab test bago dalhin yung tatay ko sa bahay namin? Sabi nila, ma'am, kailangan nyo isettle lahat ng, kailangan nyo isettle lahat ng bills, makuha namin yung swab test, pati yung death certificate ng papa mo. Tapos, edi nilakad po namin lahat yon. Nung nasettled po, hindi pa po, hindi pa rin po, sabi nila, hindi pa rin po namin i-release yung papa nyo hanggat hindi lumabas yung swab test. Tapos po ganito, sabi po nila, ay dahil ang tagal po, nagtanong po si, nagtanong po yung tita ko doon sa ospital. Sabi po ng tita ko, ma'am, yung swab test po ba kailan lalabas? Ang sabi po ng doktor na nati-, pinagtanungan nila na neuro, ma'am, hindi po kailangan ng swab, swab test ng patay dahil yung patay niyo po is nasa stroke, hindi siya COVID patient or kung ano-anong mga pwedeng maging COVID na influence, basta ganun po. So sabi, dedi pumunta po sila tita dun sa may punerarya. Ang sabi po nila, ma'am, pwede na raw iburol yung patay. Kasi po, hindi naman po COVID patient. Tapos, ang sabi po ng punerarya is, kailangan po ma'am namin ng non-swab test certificate. Yun po yung hiningi sa amin. So, pumunta po kami, eh, sin- tapos sinabi po namin na, bakit kailangan pa po yun? Dapat sinabi nyo na po, bago kami pumunta dito nang hindi pabalik-balik. Tapos sabi po nila, eh ma'am, hindi naman kasi namin alam na hindi pala na swab test. Sabi ko, dapat po, inalam nyo muna, dun sa ospital pa lang, kung na swab test ba to or kailangan ba i-swab test to. Yun po yung sinabi ko. Tapos, yun, wala na silang sinabi. Tapos pag nung kina, ay nung umaga na yun, Inano na po namin lahat, yung kailangan na po namin settle para makalabas na yung, para maiburol na yung tatay ko. Ang sabi po nila na, sige ma'am, ah, yung tatay nyo, ibuburol namin yan kapag okay na siya na makakuha kayo ng non-swab test certificate. E di, sab- sabi namin, ma'am, hindi po ba pwedeng ilabas muna namin yung tatay namin bago makakuha ng non-swab test certificate? Sabi niya, pwede naman ma'am. Pwede yon kung meron pong, kung meron po kayong casket na magkakasya sa tatay nyo. Ang problema po is masyadong malaki yung tatay ko, so kailangan namin ng, ng ibang casket. Ang sabi po nila, meron po silang binigay sa amin kung saan libre yung casket, pero mag, maghahanap nga po kami. Yung may binigay sila na lugar, nakakuha naman po kami dun sa lugar ng tita ko. Libre po yun. Yun po, ah, na-release yung papa ko that day. Pero po yung sinasabi nila libre, eh hindi man po nila natupad. Mas gumastos pa po kami, marami silang ad na kailangan naming bayaran. Kaya po sinasabi ko sa inyo, huwag po kayong magtitiwala sa mga punerarya dyan. Hindi ko naman nila lahat. Kailangan po mas alam nyo, may tiwala kayo, mas kilala nyo yung punerarya na dapat magserbisyo ng tama para sa tao. Kasi patay na nga yun, tas gaganunin pa lalo. Paano naman yung pamilya? Yun lang po at maraming salamat.
Yo, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode mga kasityos. Uh, aalis kami ngayon, pupunta kami ng Quezon City kasi aayusin namin yung death certificate ng tatay niya. Kasi medyo magulo mga kasityos. Titingnan natin kung ano maging sitwasyon. Kasi itatransfer po yung tatay niya, itatransfer pa ho ng Antipolo from Quezon City. So mga kasityos, sana po gabayan tayo kung ano ang mangyayari sa lakad namin to. At sana maging maayos lahat at maging uh, uh, safe ang aming lakad.
Yo, what's up mga kasityos?
So mga kasityos, let's go!
Nandito kami ngayon sa ano sa Quezon City Hall.
City.
Uh, kasama ko ngayon si Michelle, yung aking number one fans, subscriber. Pupunta kami ngayon mga kasityo kasi ayusin namin yung death certificate ng tatay niya. Kasi almost six years, six days na po mga kasityo, hindi pa naaayos. Saka ang nakuha nilang mga punerarya mga kasityo is budol. Budol. Grabe, triple ang bayad. Kaya yun, antay namin yung tita niya ngayon. So uh, sana matapos namin ngayon kasi pag rehistro dito mga kasityo, pupunta pa kami ng Antipolo. Sana matapos po, yun. Kasama namin, uh, subaybayan po natin yung mga kasityos para magtuloy-tuloy po ito. Para sa tulong po sa tatay niya, sa pamilya niya po mga kasityos. Mga kasityos, yun, yung City Hall, yun. Nakita nyo?
Nag-aabang kami ng bench. May kasama ako. Maganda po yan. Ayaw niyang tanggalin yung face mask kasi. Baka marami daw mag-request na i-vlog uli. Kaya, ang tagal ni tita. Pero yung mga kasityos, death certificate, rehistro ng Quezon City, rehistro pa rin ng Antipolo. Sa dami ng natulungan ko mga kasityo ng mga ganito, ngayon lang ako naka-experience ng doble-doble ang rehistro at triple yung kanilang sinisingil. Ikaw na purinarya ka, patay na yung tao, pinagkakitaan nyo pa. Yo mga kasityos, papunta kami ng City Health.
Bahala kayo.
Ang haba. Michelle Raging. Michelle Raging mga kasityo. Request kayo kung kung gusto niyo po makita yung mukha niya. Request kayo para i-vlog natin siya. Na ano. Talaga. Ay. Ito mga kasityo, sa Quezon City kami ngayon. Nasa loob kami ng Quezon, Quezon City Hall. Yan. Siya po yung inalalayan ko para tuluyang, tulungan. Justice Hall yan eh. Justice Hall of Quezon City mga kasityo. Ito na kami sa Building C. Andun po yung tita ni, ni Ate Michelle. Magkikita po kami ngayon kasi kahapon po, pumunta sila rito, hindi na-register dahil pinalitan daw ng address. Questionable, pero I don't know what happened kung ano yung mangyayari ngayon. Kaya sumama na ako mga kasityo kasi gusto ko silang tulungan eh. Let's go! Yung mga kasityo, nandito kami ngayon sa Building C sa civil registration. Paparegister namin yung death certificate ng tatay niya. Nahihiya siya. May inaantay lang namin tita niya mga kasityo. Kaya abang lang kayo. Just, uh, mga kasityo, nandito ako ngayon sa loob ng civil registration ng Quezon City.
Utusan ko i-book out niyo yung bangkay.
Kaya walk out ko na nga.
Hmm. Ako mismo nag-utos sa kanila nung araw na yun, sabi ko, "Di Rochelle, i-pull out natin si bangkay.
Oo.
Kung mayroon tayong babayaran yung na-service nila, babayaran natin para hindi na tayo magkaroon ng problema.
Oo.
Nagkaroon tayo ng komplikado kung ano pa man." Kasi narinig ko yung panig ninyo na wala ng problema basta doon lahat. Kaya sabi ko, i-pull out niyo, pilitin niyong i-pull out 'yan.
Oo.
Sabihin mo bayaran natin kung magkano yung na-service nila, kung magkano hingin, wala, no choice tayo, eh, babayad tayo.
Oo. Oo.
Basta mai-pull out lang siya. 'Pag na-pull out yun, kukunin yun doon, wala na silang pakialam, bayad na sila, eh.
So, hindi nila pinull out dahil ayaw nila ipa-pull out.
Oh, ayaw nilang pa-pull out kasi sabi ko service, good service, full service pati.
Hmm.
Sabi ko full service, eh, ako naman sa akin naman naka-carrier 'yan.
Doble-doble. Pero by the way, andyan na kasi yan. Ang gagawin na lang natin, ayusin na lang muna natin itong ano. Kaya na yan eh. Basta bahala sila kung magka-problema sila kasi yan kahit hindi nila puntahan yan, kaya ko ipalibing. Kahit hindi nila puntahan yan. Yung mga sityo, papunta na kami ngayon ng Antipolo. Nakasakay kami sa bus na malamig. Doon na lalakarin naman namin doon mga kasityos. Pag galing ng civil registration, nasettle na po namin lahat. Malinaw na, okay na lahat. Muntik pa kaming pumunta ng Tatalon kasi naiwan daw yung pinaka-resibo kasi yun importante doon sa transfer sa Antipolo. So sa awa ng Diyos, ba, hindi pa kami nakakalayo mga kasityo. Nakita na ni, ni, ni ate, si tita ni, ni Russell. Russell. Yung mga kasityo, mga kasityo, nandito na kami sa Antipolo, yan. Yan. Papunta na kami ng City Jail. Hindi. City Health po. Joke lang. Sasakay kami ng tricycle. Let's go! Yung mga kasityos, uh, nag-tricycle kami papunta ng Health. Bye-bye!
Thank you, ma'am. Yung mga kasityo, after ma-rehistro dito sa Antipolo Health, pupunta naman po kami ngayon ng public cemetery para mag para register, magbigay ng schedule kung kaya, kung may open o wala. Let's go! Mga kasityo, nandito na kami sa cemetery. Punta ka dun. Yung mga kasityo, nandito na kami ngayon sa may cemetery, public cemetery. Uh, magre-register na po kami sa open na uh, paglilibing sa linggo. Kasi linggo po naka-schedule yung ililibing. So, na after po kami nagpa-register, nagkaroon ng burial permit. So, dito na po kami ngayon. Yung mga kasityo, pumunta naman kami ngayon sa City Hall. Uh, magbibigay kami ng mga request letter para ma-discount yung bayad dun sa sa sementeryo kasi ano po eh, six thousand daw. So, malay nyo magbigay po yung C S W D ng five thousand, malaking tulong. Let's go!
Saint Francis. Punta kami ngayon mga kasityo ng simbahan kasi papa-schedule sila sa misa. So, pupunta kami ngayon ng simbahan.
Hanggang Linggo may opisina? Kahit Linggo, ah? Purok singko Compound four.
Pero kung pwede ma'am, dito naman po dadaan mo. Pwede po yun.
Pwede.
Magulang? Ano magulang ni Papa?
Ano? Single, magulang.
Tanong po. Ma'am, ano lang po magbibigay ng request, sir? Financial support, sir.
Papasok pa ba?
Pasok ka, ma'am, para interview. From Quezon City to. From Quezon City. Wala pa kami kaninang umaga pa. Wala pa kami kaninang umaga. Yo, what's up mga kasityo? Sino nakauwi na po kami? Uh, sa awa ng Diyos, uh, maganda naman yung lakad, okay naman lahat. Ang problema na lang, babalikan na lang po namin, ipapollow up na lang po namin. From Quezon City, going to Antipolo, lahat po ng kailangan na papel, naayos na po lahat. May mga kaunting problema lang, pero okay na. Okay na lahat. Okay na po yung sementeryo, okay na yung death certificate, okay na rin yung simbahan.
Simbahan.
So okay na lahat. Ang hindi pa okay, yung abayarin ng uh, sa punerarya kasi medyo may problema mga kasityos.
Yung mga bayarin.
Kaya ngayon pag-uusapan namin kung ano ang gagawin nitong pamilya nila. Let's go! Ay, salamat po sa inyong panonood. At sa pagtsatsaga sa aking vlog, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang sa channel ko, kung bago ka lang sa channel ko, please hit notification bell, pindutin ang all para laging updated sa aking mga bagong upload. Maraming maraming salamat mga kasityos. God bless! Kung gusto nyo may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section. Sa mga gusto po magpa-shoutout, mag-comment na po kayo para i-shoutout ko po kayo sa mga susunod kong video! Yo!
Pamilya, pamilya. Pamilya, sumama na. Dire-diretso na, pamilya.
Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis